So, good morning. Ito si Gigi at si Ivana. Oh, manganganak sila ngayon. Ito, 5 days bago manganak si Gigi. 5 days bago manganak. Tapos ito naman ay 6 days bago manganak. So, bali ngayon pa lang tayo mag-inject sa kanila ng Porga. Ito sa dalawa nating inahin na to. So, itong gagamitin natin pang Porga ay Ivermectin. So, injectable tayo ngayon para mas mabilis. So, ang inject natin dito sa dalawang to ay tig 7 ml. So, kuha lang. Ayan, para sa dalawa na. Dalawang inahin. Tapos bigyan lang natin ng tig konting feeds para hindi sila masyadong may stress. Para yung attention nila ay sa feeds mapunta sa pagkain habang ini-inject ko. Okay. So, ayan. Napurga na natin yung dalawa nating inahin. So, bali tig ano sila, tig 7 ml ng ivermectin. Ayan. Ayan. So, ayan ang ating mga inahin na mga anak. So, sana magsabay silang dalawa. Yung sabay na sabay talaga. Yung hindi madelay ng ilang araw. <clears throat> So, yun lang. Good morning sa inyong lahat.